Mm? Mm? Bakit nga? Mamayang unti nga, tulog pa nga si Tito at si Tita. Tulog pa man si Tito at si Tita. Halika na dito, up na, dito, dali na. Halika na, dali na. Up na, dali, dali, up na. Oh. Mamaya na nga. Tulog pa nga sila.
Ayaw. <laughs> Ayaw, Tommy.
Halika na, dali na, up na. Up na.
Ayaw.
Dali na, up na, up na. Up, dali na. Sige, may ebidensya ako. Oh. Sige, sige, sige. Sinusungitan mo si Mami. Dali na. Kanina ka pa nag-iingay. Ano ba talaga? Ha? Oh, oh, tinan mo. Ano ba yon? Ano? Ha? Ang aga-agang ingay-ingay mo. Oo. Oh, tingnan mo. Tulog pa yung mga kasama natin. Huwag maingay. Mamaya na. Mamaya na nga kasi. Ano?
Kukuhanin niya yung ano para makita.
Ano na naman? Hindi. Ayoko. Ayaw.
Sige, paningkamot dong.
Ayaw.
Kun paningkamot dong.
Hoshi! Patigilin mo si Daddy. Patigilin mo. Dali, wag mong tigilan hanggat hindi tumitigil, ha? Yan.
Aray ko ah.
Sige. Yung isa pa.
Toink.
Mami daw, aray.
Oo.
Ano yun? Hmm?
Tanawa na jud. Ay. May gumalaw sa labas? Ha? Umayos lang ng higa yun. Tita, di pa yun gising. <laughs> Ano yun, bunsuan? Ha? Maaga pa, anak. Maaga pa. Maaga pa. Ay. Mamayang unti, no? Mamayang unti, bunso, no? Bakit? Maaga pa na. Oo, tigilan mo yan. Maaga pa. Maaga pa nga. Maaga pa, maaga pa, mamaya na.
Ay.
Maaga pa nga. Mamaya na, mamaya.
Oh, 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 oh.
Maaga pa nga. Maaga pa. Ikaw ba? O Shino? Ano bang gagawin mo kasi? Ha? Aga-aga pa eh. Matulog muna ikaw. Mamaya pa nga ang oras ng labas, di ba? Tulog na, tulog. Matulog muna. Ay, ayaw makinig ni Yuki, oh.
Na.
Tigas ulo na Yuki, de.
Oh, huwag maingay.
Aba?
Huwag ka maingay. Huwag maingay. Huwag maingay. Huwag ka maingay. Tulog pa nga sila. Hala siya, oh. Pag gusto niya talaga, oh. Hindi. Ako ang masusunod. Si Mami ang masusunod. Halina dito, up na. Up.
Dali na ah.
Up dito, up, oh. Up na. Tabi na sa daddy, dali. Dali na. Ikaw ang ingay-ingay mo talaga. Sabi nang natutulog pa sila. Mamaya na. Oh, mamaya. Mamaya nga. Mamaya. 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 Pag sinabi ni Mami mamaya, mamaya. Ha? Di ba dapat makinig kay Mami at kay Daddy? No? Tingin dito, kinakausap? Yuki? Shh, tumingin ka dito kay Mami, tumingin. Di ba pag kinakausap dapat natingin? Tingin. Tingin. Di ba pag kinakausap ni Mami sabi tumingin? Yan, ganyan. Sab mamaya na. Mamaya na, ha? Opo, mamaya. Mamaya, anak, mamaya, ha? Tulog pa man si Tito at si Tita. Opo, tulog pa. Tulog pa nga. Mamaya na. O sabi ni Bunso, mamaya na daw. O wag daw ikaw maingay.
Mamaya nga. Opo. Bumalik ka na lang doon sa paghiga kay Daddy, oh. Dali na, tabi na doon.
Halika na dito, ah.
Tabi na doon sa Daddy, dali na. Halika na, dali na. Patabi na doon. Up na, up na doon, up na. Up na, dali na. Dali na, up na. Up na doon sa Daddy, up na. Dali na. Oh, ayun na si Bunso, oh. Madaling kausap si Bunso. Tumabi agad sa Daddy. Ikaw? Dali na, dali na. Na, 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 na. Yuki? Sige, diyan ka lang. Ha? Oo, diyan ka lang. Tutulog pa nga sila. Oo, tulog pa. Mamaya na. Tulog na lang din muna ikaw. Matulog na. Good boy.